So, hi guys, good morning. So, ngayon ay maglalagay tayo ng mga candies dito sa ginawa nating loot bag. Ayan. Oops. So, nasaan na yung ano? So, ito guys. Ito yung print ko. Yan, back to back yan. Ay, hindi. Dalawang bond paper. Tapos, nagpadikit ako gamit ang glue. Ayan. Kuya, no. So, lalagyan namin to ng mga candies.
Open.
Hoy! O, sa isa lang. Kaya di bit, tambutang yun. Okay, so isa-isa lang na lalagyan namin, guys.
Up.
Kuya, kuha ah.
Mm-mm.
Kuya Liam. So, tumutulong yung maliit namin, guys, na bata. Kaya, ayan. <laughs> So, ayan. Linalagyan na, guys. So, next, this one.
So up.
Pag matapos yan. Dayo. Okay.
Up. Up.
Adi pa. Um, kuya. So, thirteen lahat ng mga bata ko, guys. Kasi thirteen sila na nagpa-register
Yeah, marshmallow.
sa National Learning Camp. Kaya, ah, hindi lang to thirteen. Plus one to, guys. Kasi kasali yung anak ko, guys, na isa.
Ma.
Kaya fourteen. Okay, next. Can we open this?
Marshmallow.
So, tapos na kami dito sa, ano naglagay, white rabbit.
Marshmallow.
Dito lang muna yan.
Marshmallow.
So, tapos na rin sa Nissin.
Oh, chocolate.
Merong extra kasi twenty pieces.
Marshmallow.
Yung iba kinain na. So, ito na naman tayo. So, kulang to, guys.
Fresh ma.
So, nandun sa bag ko yung isa. Okay, kuha bit. Kasi kahapon nagpa-contest ako sa mga bata.
Open bread. Chocolate.
Ayan, guys. Oh.
Open, open chocolate.
Oh, dami pa yan ito, guys. Ito pa.
Chocolate. Sarap.
Paunti-unti lang yung kinuha namin.
Open, and open, open, open.
So, ito wala nang laman, guys. Check. Please check everything. Baka wala yung isa.
Open.
Open!
Open.
Okay. Ate, kindly open.
Open, open.
Yan. May tagakain na, guys, oh. <laughs> Okay. Please check everything. Dapat pantay-pantay lahat. May laman. Kasi excited na talaga yung mga bata ko, guys. Hindi pa natatapos yung N L C. Sinasabi na nilang may regalo daw sila.
So, ito lang yung afford natin. Kasi mahal na yung mga bilihin ngayon guys. Ayan. So, naka-ready na yung ano natin guys, oh. Para pag-cover.
Lami.
At yan guys, oh. <laughs> Kumakain na sila. <laughs> Okay. <laughs> Habang naglalagay, ay kumakain rin sila guys.
Wow! Yummy!
Ba, number one to si Kuya Lia.
Yummy!
My goodness ka, Kuya. At si Ate Zoe. Yan, oh.
Open. Open.
Ate, Ate Zoe, hindi open.
No, open. Di ako naka-open yan. Open.
Si Ate Zoe, please open.
Pagkuha ko kutsilyo.
Guys, ah, yan. So, ito pa lang yung laman, guys. <laughs> Ang laki kasi, guys.
Mm.
Kaya medyo malaki, guys, kasi meron pa kasi ganito. Mat ano siya.
Nakakabriyan mo.
So, ito.
Malala. Open, open.
Kaya hindi pa to tapos, guys. Meron pa dito.
Open na. Santol.